Medyo nakakagulat, di ba? Marami sa atin, lalo na kapag nasa edad sixty na, ang iniisip na itlog lang ang dapat nating iwasan para maging malusog. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi lang itlog ang dapat pagtuunan ng pansin? Paano kung ang mga bitaminang akala nating nakakabuti sa atin ay siya palang nagdadala ng peligro? Narito ang isang masakit na katotohanan. Sa ating pagtanda, nagbabago ang pangangailangan ng ating katawan. Ang mga bitamina na noon ay kailangan natin, ngayon ay baka sobra na o di kaya'y nakakasama na. Baka ang mga iniinom nating suplemento araw-araw na binili natin sa supermarket o sa botika ay hindi na tugma sa ating edad. Kaya marami sa atin ang nakakaranas ng mga di inaasahang sakit, paghina o di kaya'y mas lalong humihina ang katawan dahil sa maling pag-inom ng mga bitaminang ito. Pero may pag-asa pa. May sikreto akong ibabahagi sa inyo. Huwag kayong mag-alala dahil sa video na ito, hindi lang natin tatalakayin ang apat na mapanganib na bitamina na dapat nating iwasan, kundi pati na rin ang apat na bitamina na dapat nating inumin araw-araw para maging malusog at malakas. Itong mga bitaminang ito ay makakatulong sa atin na magkaroon ng masiglang puso, matalas na isip, at matibay na buto. At huwag na huwag kayong aalis dahil sa dulo ng video na ito, may isang bitamina akong ibabahagi na tiyak na magugulat kayo at baka isa ito sa mga hindi ninyo inaasahang dapat pala nating inumin. Kaya halina't alamin natin ang mga bitaminang ito. Ngayon, simulan na natin sa unang mapanganib na bitamina na dapat nating pag-ingatan, lalo na kapag tayo ay C two pataas na. Ito ay walang iba kundi ang bitamina A. Narinig ninyo ng tama, ang bitamina A. Marami sa atin ang iniisip na ang bitamina A ay para lang sa mata. At totoo yan, napakahalaga nito para sa ating paningin. Pero sa ating pagtanda, ang ating katawan ay nagiging mas sensitibo sa sobrang dami ng bitamina A. Kapag sobra ang bitamina A sa katawan, lalo na mula sa mga suplemento, maaari itong magdulot ng toxicity. Ibig sabihin, nalalason ng ating katawan. Ang mga sintomas nito ay maaaring maging kasing simple lang ng pagkahilo o pagkasakit ng ulo. Pero sa matagal na panahon, maaari itong maging mas malala tulad ng pagkasira ng atay, pananakit ng buto at pagiging mas marupok ng mga buto na siyang nagpapataas ng tsansa na tayo ay magkaroon ng bali. Isipin ninyo, ang akala nating pangmatang bitamina ay siya palang nagiging sanhi ng pananakit ng ating mga buto at joints. Kaya't kung kumukuha kayo ng bitamina A, mas mainam na ito ay galing sa mga pagkain. Sa Pilipinas, napakadaling makakuha ng pagkain na may bitamina A. Halimbawa, ang mga carrots, kamote, at mangga.
Ito ay mga natural na sources at mas madaling maabsorb ng ating katawan nang hindi nagkakaroon ng overdose. Kaya bago kayo bumili ng suplemento na may mataas na dosage ng bitamina A, tanungin muna ang sarili, kailangan ko ba talaga ito o sapat na ba ang nakukuha ko sa mga kinakain ko? Ngayon, dumako naman na tayo sa ikalawang bitamina na dapat nating pag-ingatan, ang bitamina E. Tulad ng bitamina A, ang bitamina E ay isang antioxidant na may mahalagang papel sa pagprotekta sa ating mga cells mula sa pinsala. Pero sa mga taong nasa sixty pataas, ang pag-inom ng mataas na dosis ng bitamina E ay maaring maging mapanganib. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang sobrang dami ng bitamina E ay maaaring magpataas ng panganib ng prostate cancer sa mga lalaki. Bukod pa rito, maaari rin itong magdulot ng bleeding o pagdugo, lalo na kung umiinom ka rin ng mga gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng aspirin. Mag-ingat kayo dahil ang kombinasyong ito ay maaaring magdulot ng seryosong komplikasyon. Kung nakakakain na kayo ng mga prutas at gulay tulad ng spinach, broccoli at mga mani, sapat na ang nakukuha ninyong bitamina E. Hindi na kailangan pa ng suplemento. Sa katunayan, ang mga natural na sources ng bitamina E ay mas epektibo at mas ligtas. Tandaan, ang sobra ay nakakasama at minsan, ang simpleng pagkain ng gulay at prutas ay mas mainam pa kaysa sa pag-inom ng mga tablets. At ngayon dumako na tayo sa pangatlong bitamina na dapat nating pagtuunan ng pansin, ang bitamina K. Hindi ba't nakakagulat na pati ang bitamina K ay kasama sa listahan? Ang bitamina K ay mahalaga sa pagpapalabnaw ng dugo at sa kalusugan ng ating mga buto. Ngunit ang pag-inom ng suplemento ng bitamina K ay maaaring makasagabal sa mga gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin na karaniwang iniinom ng mga matatanda. Kung umiinom kayo ng ganitong gamot, maaaring mabawasan ang bisa nito kapag sabay ninyong ininom ang bitamina K. Kaya kung nagpaplano kayong uminom ng bitamina K, lalo na kung umiinom kayo ng mga gamot sa puso, mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Kung wala naman kayong iniinom na gamot, mas mainam na kunin ang bitamina K sa mga pagkain. Maraming pagkain sa Pilipinas ang mayaman sa bitamina K tulad ng kangkong, malunggay, at iba pang mga madahong gulay, kaya't hindi na kailangan pang mag-abala sa mga suplemento. Ang mahalaga ay ang balanse, hindi ang sobra. Hindi. At ang pang-apat at huling mapanganib na bitamina na dapat nating iwasan ay ang iron. Marahil marami sa atin ang iniisip na ang iron ay kailangan natin para magkaroon ng lakas. Totoo naman ito, lalo na kung may anemia tayo. Ngunit, ang iron ay hindi dapat inumin ng basta-basta, lalo na kapag wala tayong diagnosed na iron deficiency. Sa ating pagtanda, mas madaling maabsorb ng ating katawan ang iron at kapag sobra-sobra ang iron sa katawan, maaari itong magdulot ng sakit sa atay, atay at sa puso.
Ang iron overdose ay maaring maging toxic at masama sa katawan. Kaya kung hindi ka naman inirereseta ng doktor mo para uminom ng iron, mas mainam na iwasan ito. Ang iron ay nakukuha na natin sa mga kinakain nating karne, manok at gulay. Kaya't kung regular naman kayong kumakain ng mga ito, sapat na ang nakukuha ninyo. Ang pag-inom ng iron na hindi kailangan ay maaaring magdulot ng seryosong problema sa kalusugan. Kaya tandaan, hindi lahat ng suplemento ay kailangan nating inumin. May mga bagay na mas mainam na kunin natin sa natural na paraan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang apat na bitamina na dapat nating inumin araw-araw. Una sa listahan ay ang bitamina D. Ang bitamina D ay parang sikat ng araw na kailangan natin para maging malusog. Sa ating pagtanda, humihina ang kakayahan ng ating balat na gumawa ng bitamina D mula sa sikat ng araw. Mahalaga ang bitamina D para sa ating mga buto dahil tinutulungan nito ang ating katawan na mag-absorb ng calcium. Kung wala ang bitamina D, kahit gaano pa kadami ang calcium na kainin natin, hindi ito maa-absorb ng ating buto, kaya't madali tayong magkaroon ng osteoporosis. Bukod pa rito, mahalaga rin ang bitamina D para sa ating immune system na siyang panlaban sa mga sakit. Kaya kung naghahanap kayo ng isang suplemento, unahin ninyo ang bitamina D. Kaya huwag mag-atubiling lumabas sa umaga para masikatan ng araw o kaya'y maghanap ng suplemento ng bitamina D. Isang simpleng paraan para siguraduhin na malusog ang ating mga buto. Pangalawa sa listahan ay ang vitamin B twelve. Sa ating pagtanda, humihina ang kakayahan ng ating tiyan na mag-absorb ng vitamin B twelve. Napakahalaga ng B twelve para sa ating nervous system at sa paggawa ng red blood cells. Kung kulang tayo sa B twelve, maaari tayong makaramdam ng panghihina, pamamanhid ng mga daliri at pagkalito. Maaari rin itong magdulot ng memory loss. Kaya't kung may nararamdaman kayong ganito, baka kulang kayo sa B twelve. Ang B twelve ay matatagpuan sa karne, isda at itlog. Pero kahit kumakain tayo ng mga ito, hindi natin masisiguro na naa-absorb ito ng maayos. Kaya't kung may budget kayo, subukan ninyong mag-inquire sa inyong doktor tungkol sa B twelve supplement. Maaari itong makatulong sa inyo para maging masigla at matalas ang inyong isip. At ngayon, dumako tayo sa pangatlo, ang calcium. Hindi na ito bago sa atin, di ba? Alam nating mahalaga ang calcium para sa ating mga buto. Pero sa ating pagtanda, mas madali na tayong mag-lose ng calcium. Kaya't mahalaga na siguraduhin nating sapat ang nakukuha natin araw-araw. Makukuha ito sa mga gatas, cheese, at yogurt. Kung hindi naman kayo mahilig sa dairy products, meron din itong makukuha sa mga madahong gulay. Ngunit tandaan, ang calcium ay kailangan ng vitamin D para ma-absorb ng maayos. Kaya't kung nag-iinom kayo ng calcium, siguraduhin ninyo na may kasama itong vitamin D. Isipin ninyo, kung ang isang bahay ay walang semento, hindi ito magiging matibay. Ganoon din ang ating buto, kailangan nito ng calcium at vitamin D para maging matibay. At ang huling bitamina na dapat nating inumin araw-araw ay ang omega three fatty acids.
Alam kong hindi ito bitamina, pero mahalagang mahalaga ito para sa ating kalusugan. Napakahalaga ng omega three para sa ating puso dahil nakakatulong ito sa pagpapababa ng kolesterol. Bukod pa rito, maganda rin ito para sa ating utak. Nakakatulong ito sa pagpapatalas ng ating memorya at pag-iwas sa memory loss. Kung hindi kayo mahilig sa isda, maaari kayong kumuha ng suplemento ng fish oil. Maraming klase ng isda sa Pilipinas ang mayaman sa omega three tulad ng bangus, sardinas at tuna. Kaya't kung nais ninyong maging malusog ang inyong puso at isip, siguraduhin ninyong kumakain kayo ng mga isda o umiinom kayo ng omega three supplement. Kaya, sa madaling sabi, mahalaga na maging matalino tayo sa pagpili ng mga bitamina na iniinom natin, lalo na kapag nasa edad sixty na. Tandaan, iwasan ang bitamina A, bitamina E, bitamina K at iron mula sa mga suplemento, maliban na lang kung irereseta ito ng inyong doktor. At huwag nating kalimutan ang apat na bitamina na makakatulong sa atin, ang bitamina D, vitamin B twelve, calcium at omega three fatty acids. Tandaan, hindi ito tungkol sa dami, kundi sa kalidad at kung ano talaga ang kailangan ng ating katawan. Mahirap man paniwalaan, ang ating katawan ay parang isang hardin. Kailangan natin itong alagaan, diligan, at bigyan ng sapat na sustansya. Kung sobra ang bigay natin, baka malunod at mamatay. Kung kulang naman, baka matuyo at hindi mamunga. Kaya't mahalaga ang balanse. At ang pinakamagandang bagay sa lahat ay kaya nating gawin ito. Hindi kailangan ng malaking gastos o malaking pagbabago. Magsimula tayo sa maliliit na hakbang tulad ng pag-inom ng tamang bitamina at pagkain ng mga masustansyang pagkain. At ngayon, ang huling bitamina na sinasabi ko na tiyak na magugulat kayo. Ito ay ang zinc. Narinig ninyo ng tama, zinc. Karaniwan itong iniisip na para lang sa mga bata o sa mga may sipon. Pero sa ating pagtanda, humihina ang ating immune system at mas madali tayong magkasakit. Ang zinc ay isang mahalagang mineral na nakakatulong sa pagpapalakas ng ating immune system. Ito rin ay mahalaga para sa ating pang-amoy at panlasa na minsan ay humihina sa pagtanda. Kung kulang ka sa zinc, maaari kang makaranas ng madalas na sipon o ubo. Kaya't kung naghahanap kayo ng isang supplement na makakatulong sa inyo na maging malakas at malusog, subukan ninyong mag-inquire sa inyong doktor tungkol sa zinc. Isang simpleng paraan para maiwasan ang mga sakit. Kaya't huwag kayong mag-alala, kaibigan. Ang ating edad ay hindi hadlang para maging malusog at masaya. Ang mahalaga ay ang ating kaalaman at ang ating pagmamahal sa ating sarili. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa maliliit na hakbang at ang bawat hakbang ay mahalaga. Kaya't huwag kayong matakot, handa akong tulungan kayo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel para sa mas marami pang helpful tips. At kung meron kayong mga katanungan o gusto ninyong mag-share ng inyong karanasan, Huwag kayong mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Gusto kong malaman ang inyong mga iniisip. Tandaan, ang buhay ay isang regalo. At ang pinakamagandang regalo na maibibigay natin sa ating sarili ay ang kalusugan. Kaya't sama-sama nating alagaan ang ating sarili. Alagaan natin ang ating katawan, ang ating isip, at ang ating puso. Mabuhay ng masaya at malusog sa bawat edad.